Wagas ang kwento ng ating pag-ibig. Sa habi ng buhay, ang ating pag-ibig ay isang sinulid, hinabi ng may pag-iingat, ng may pagnanasa. Sinong mag-aakalang ang ating kwento'y magbubukas sa paraang di inaasahan, napakalalim, napakatotoo. Mula sa unang tingin, unang haplos, hanggang sa mga sandaling nagtigil ang ating hininga. Binuo natin ang isang pag-ibig na lumaban sa mga pagsubok. Isang pag-ibig na tumagal paglipas ng panahon. Sa gitna ng mga bagyo at sikat ng araw, sa gitna ng mga tawa at luha, nang hawak tayo sa isa't isa, naniniwala sa kapangyarihan ng ating pagmamahalan. Ang ating pag-ibig ay isang paglalakbay, isang magandang kwento. Isinulat ng tinta ng ating mga puso. Bawat kabanata'y patunay ng ating samahan. Bawat pahinay salamin ng ating mga kaluluwa. Sino mag-aakalang aabot tayo sa ganito na ang ating pag-ibig ay lalalim, titibay? Sa mga tahimik na sandali, ako'y namamangha sa ating kwento. Isang kwento ng dalawang pusong sabay nang tumitibok. Kaya't narito tayo laban sa lahat ng inaasahan, namumuhay sa isang pag-ibig na wagas na totoo. Isang pag-ibig na nagbibigay ng inspirasyon na nagtatagal. Isang pag-ibig na wagas sa lahat ng aspeto.